Guys, mga kawaray, at may ada mga usa nga Waray-Waray nga daradako. Adi na naman kita mag-istambay-istambay didi ha aton tambayan, guys. Adi. Adi, adto an usa nga babaye, kumuha hin kuan. Kay tikaon na kuno hiya, ginubuntas na. Ada man an usa, puol-puol pirmi. Adto an usa, puol-puol da man. Guys, wag niyo pala kalimutan ang YouTube channel ko, Idoy TV Obina, yun. Nasa 4,000 subscriber na tayo dyan kasi dyan tayo nag-umpisa, guys. Yung Facebook ko kasi, guys, bago lang kasi yan. Pero yung YouTube ko kasi nahinto. Mga isang taon kasi ako hindi na nag-vlog, guys. Pasensya na kung hindi gaano ano yung mga video ko dahil nga po, ano, hindi ko gaano mga ano mag-edit, pero pasasayahin ko kayo, mga ano, mga kawaray. Dito na naman tayo sa Cavite, dito sa Tambayan. Magkanta-kanta tayo, mga ano, mga kawaray. Adi man na. Asus. Asus. Pag-ibig na walang dangal ang iaalay ko sa'yo. Matatanggap mo ba ako? Natatanggap mo ba lahat ng kasawian ko? Mahalin mo pa kaya ako? Na pag-ibig na walang dangal. Umuulan na ata, guys, oh. Oh, naulan. Umuulan na sa kanta ko, guys. Ay, may tracking, may tracking, guys, may tracking device na dumadaan. May tracking device na dumadaan, guys, oh. Ayan, oh. Tracking <laughs> device. Eh, English niyan, guys. Tracking device. Bahala na kayo sa ano. Tambay-tambay la, guys. Adi man ako. Ano niyo request nga kanta, mga kawaray? Kay gimamaruy gud ako magkikinantahon. Didto ha amon ba, ah. Kay ako gayon gimamaruy. Ako talagang pinakamagaling dun sa amin. Kasi lahat ng mga tao dun sa amin, sa barangay namin, guys, kaya magaling talaga ako kumanta. Dahil mga pipi. Mga pipi, guys, ang mga tao dun sa amin. Kaya ako talagang pinakamagaling. Mga nganga ba? Mga nganga. Ayan. Kanta tayo ng ano.
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Mamahalin kita maging aswang ka man. Ganda ng panahon kanina, guys. Biglang umambon, no? Aso? Ano ba yan? Ganda ng panahon kanina, biglang nag-ano. Yun, guys, hanggang dito na lang muna, guys. Thank you for support my YouTube channel at saka sa Facebook page ko. I love you. Bang! Thanks.